Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Alam nyo ba na nakarating sa amin ang isang balita na ang isa sa pinakasikat at pinakamatagal na restaurant sa Pilipinas ay matitikman na rin sa pinakamalaking Robinsons Mall dito sa Nueva Ecija? Meron na naman tayong kainan na dadayuhin. Kilala kasi ang restaurant na ito sa kanilang masasarap at malalasang lutong Pinoy. Mga lutong Pinoy na kuhang-kuha ang mga panlasa ng Novo Ecijano. Samahan nyo kami sa aming pagbabalik sa isa sa pinakamaunlad na lungsod dito sa ating lalawigan. Yan nga ay walang iba kundi ang lungsod ng Gapan. Pagtungtong nga namin sa Gapan ay agad-agad na naming pinuntahan ang Robinsons Mall. Ang Robinsons Gapan nga ang pinakabago at pinakamalaking Robinsons Mall dito sa Nueva Ecija. Shoutout nga po pala sa mga magigiting nating mga kababayan na nagtatrabaho sa mall na ito. Tara po dito sa Gerry's Restaurant.
Laban na! What's up mga Kanovo Ecijano? Nandito nga kami ngayon sa Robinsons Gapan at pinuntahan namin ang isa sa pinakasikat na restaurant dito sa Pilipinas. Sa wakas, nagbukas na ang Gerry's Restaurant. At alam nyo ba na balita ay napakasasarap ng mga pagkain dito. Kaya ano pa hinihintay natin? Subukan na natin to. Let's go! Laban na!
Yun, laban na dito sa Gerry's Restaurant. Pagpasok nyo nga dito ay kapansin-pansin ang magaganda at modernong disenyo nito. Swak na swak nga ito sa mga magkakatrabaho, magkakaibigan at magkakapamilya. Kaya naman sa mga kababayan naming Batang Gapan, kung kayo ay nakakain na sa kanilang ibang branch, ngayon hindi nyo na kailangan lumayo dahil meron na dito sa Robinsons Gapan. Siguradong masisiyahan kayo sa ganda ng lugar at magiging komportable kayo. Dahil nga sa kanilang masasarap na pagkain at maayos na serbisyo, hindi na nakakapagtaka kung bakit umabot na sa ibang bansa ang Gerry's Restaurant. Hindi na rin nakakapagduda kung bakit paboritong kainan nito ng maraming pamilyang Pilipino. The best nga naman talaga ang mga pagkain dito, lalong-lalo na yung sisig, yung inihaw na pusit, yung crispy pata at beef kare-kare. Kaya nga halos lahat ng lutong Pinoy ay matitikman mo dito sa Gerry's Restaurant. Lalong-lalo na yung kanilang pansit at lumpia. Talaga nga namang pwede mong ipangtapat at ipanglaban sa mga banyagang putahe ngayon. Katulad na nga rin itong fried chicken na dito mo lang matitikman ang napakasarap na timplang ito. Kaya ikaw kababayan, kung nami-miss mo ang mga lutong Pinoy, yung mga lutong may kasamang pagmamahal, aba punta na kayo dito sa Gerry's Restaurant. Ito nga yung hindi ko pinalagpas dito, ang aking paboritong kare-kare. Grabe, napaka-legendary nito mga idol. Pinoy na Pinoy ang lasa. Sa totoo lang mga Kanovo Ecijano, ang Gerry's Restaurant ay matatawag na legasiya ng bawat Pilipino. Sila ang sumasalamin sa mayaman nating kultura sa kusina. Kaya kapag kumain kayo sa Gerry's Restaurant, automatic mamimiss mo ang iyong pamilya. Dahil dito, Sa Gerry's Restaurant, ang lahat ng customer ay pamilya ang trato. Muli sa bumubuo ng Gerry's Restaurant, partikular sa Robinsons Gapan Branch. Ngayon pa lang po ay binabati na namin kayo ng mainit na congratulations. Shoutout nga po pala sa Nueva Ecija Food Life sa pangunguna ni Sir Ian Gala. Panibagong tuklas na naman ang nangyari sa atin ngayon. Ito po muli si Kuis Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Mojako, ni Gusion, ni Racis at Spencer, kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!